Ito, awareness para sa lahat, lalong-lalo na sa mga content creator, na kung nakareceive kayo ng mga message na ganito, mga advertising ads nga daw na nag-o-offer ng malaking halaga ng pera, wag na wag po kayong magre-reply. Kasi pag nag-reply po kayo, mag-message ulit sila sa inyo at sisendan kayo ng mga message na ganito, tapos mag-select kayo dyan kung anong gusto nyo, mag-send sila ng link. Tapos pagpa, pagbukas mo ng link, nandun, ilagay lahat ng uh, information mo, ilagay mo dun sa link na pinasa nila at makukuha na nila ang account mo. Uh, in short, scammer, di ba? So, gan- may kakilala kasi ako na ganyan nangyari sa kanya. Kasi may nag-offer nga, uh, sa kagustuhan nga niya na may, may ads na siya, magka-income na siya or kumita na siya, nireplyan niya ngayon. Kasi nga may mga dinadala pang brand yan eh, Nestle, mga ganyan. So, akala niya legit. So, ngayon, nireplyan niya ngayon, nag-send siya ngayon ng uh, information niya doon. Pag-send niya ng information niya na, may link na pinasa, tapos pinilapan niya yon, nakuha yung account niya at hindi niya na makuha ulit. So, okay lang kung yung account mo uh, hindi pa kumita or bago, pwede pa yon. Pero pag yung account mo or yung, yung page or yung profile mo, yung nakuha nila tapos umi-income na yon, yung, yung lahat na yon, makukuha nila yon. So sayang yung pinaghirapan mo. Kaya kung mag, makareceive kayo ng mga message sa ganyan, i-ignore nyo lang. Wag na wag nyong re-replyan. At wag na wag nyong buksan yung mga link na binasa sa inyo. Kung may link na binasa sa inyo sa hindi nyo kilalang tao at kahit kilala nyo pa yung tao, wag na wag nyong buksan. Kasi risky yan. So, kung bubuksan mo yan, baka malagay mo doon lahat ng information mo at mabilis na lang para sa mga scammer na i-hack yung account mo. So, dapat yung, uh, yung account mo rin nakasecure. So, gawa ka tayo ng content na ganyan kung paano i-secure yung account natin para mahirap nga siyang pasukin ng mga uh, scammer. Kasi sa panahon ngayon, ang daming scammer. Lalo na ngayon, uh, marami ng mga content creator, tapos uh, malaki-laki na yung kita ng iba, ng income na iba. So, titingnan kasi nila yun na yung page mo, yung profile mo, malaki na, malaki na yung income or malaki yung followers or uh, marami yung views. So, ngayon, yan yung sisendan lang ng message. Kung ikaw hindi mo alam na ganito scammer pala, mapa, ma, madala ka sa kanila. Kasi nga, ang laki nga ng offer. Weekly nga, may offer sila. May iba pa nga dyan, one day per day, per ads. So, madala ka talaga kasi nga, sino ba naman? Pera naman yan. Pero, nadala ka, tapos na, na-replyan mo sila at na-open mo yung link, yung account, ikaw rin yung kawawa. Yung account mo rin mawawala. So, ingatan nyo guys. So, ingatan nyo yung mga ganyang message na makikita nyo dyan. So, wag na wag nyong papansinin at wag na wag nyong re-replyan kasi nakasalalay dyan yung account nyo. So, yan lang guys ha. Kunting paalala lang. So, paalala lang as a experience sa kaibigan ko para hindi rin kayo matulad sa kanya na yung account niya nakuha. Pero okay lang naman yon kasi hindi naman kumita yon. Pero pag uh, yung account nyo or yung profile nyo ginamit, tapos yan pa nakuha, may mga importante pa kayong ano doon, so mahirap na kunin ulit yon. So ingat lang guys, ingat, ingat. So thank you and follow and share.